Ngayong araw, nagluluksa ang buong mundo sa pagpanaw ng isa sa pinakamamahal na pinunong espiritual ng ating panahon. Pumanaw na si Pope Francis, ang ika-266 na obispo ng Roma, ngayong Lunes ng umaga, alas 7:35, ayon sa kumpirmasyon ni Cardinal Kevin Farrell, ang Camerlengo ng Vatican. Siya ay 88 taong gulang, isinilang bilang Jorge Mario Bergoglio sa Buenos Aires, Argentina. Si Pope Francis ang kauna-unahang papa mula sa Amerika, ang unang Hesuitang papa, at ang unang hindi Europeo sa mahigit 12 siglo. Ang kanyang pamumuno ay kinilala sa kanyang kababaang loob, paninindigan sa katarungang panlipunan, at malalim na malasakit sa mga naaapi. Mula pa noong simula ng kanyang papasya, noong 2013, nilabag niya ang mga kaugalian, tumangging manirahan sa palasyo at piniling manirahan sa isang simpleng bahay panuluyan. Hinugasan niya ang paa ng mga bilanggo, niyakap ang mga walang tirahan at walang sawang naghayag tungkol sa pagbabago ng klima, hindi pagkakapantay-pantay at malasakit sa mga refugee. Madalas siyang tawaging Papa ng Masa at totoo iyon. Ang kanyang mga turo ay umabot sa malalayong panig ng mundo. Maging sa mga talumpati sa United Nations o sa mga bisita sa mga lugar ng digmaan, dala niya ang mensahe ng pag-asa, awa at matinding pag-ibig. Hinikayat niya tayong gumawa ng tulay, hindi pader, na makita ang dangal ng bawat tao, anuman ang paniniwala o kalagayan sa buhay. Ngunit hindi naging madali ang kanyang landas. Hinarap niya ang maraming hamon sa simbahan, mula sa reforma hanggang sa mga iskandalo. Pero nanatili siyang matatag, may pusong pastol at pananalig na di matitinag. Tama ang sinabi ni Cardinal Farrell, buong buhay niya'y inalay sa paglilingkod sa Panginoon at sa kanyang simbahan. At talagang isinabuhay niya ito sa bawat salita, sa bawat kilos, sa bawat dasal. Sa mga huling sandaling ito, sabay-sabay tayong nagdadalamhati, pero higit sa lahat, nagpapasalamat. Pasasalamat sa isang lider na piniling maging mapagpatawad kaysa mapanghusga, sa isang pastol na niyakap ang mga nawawala, sa isang lingkod ng Diyos na ibinuhos ang lahat hanggang sa huli. Bilang paggunita, nagsasagawa ngayon ng mga misa at pagninilay sa iba't ibang simbahan sa buong mundo. Milyon ang nagluluksa, ngunit mas marami ang na-inspire, naantig, at nabago ng kanyang buhay. At habang tayo'y nagpapaalam, inaalala natin ang isa sa kanyang mga sinabi: hindi napapagod ang Diyos sa pagpapatawad. Tayo ang napapagod humingi ng tawad.
Pope Francis, hindi ka napagod. Namuno ka ng may biyaya at ngayon, umuuwi ka na sa Ama, natapos mo ang iyong takbuhin at tinupad ang pananampalataya. Naway manahan ang iyong kaluluwa sa kapayapaang walang hanggan. Kung naantig kayo ng pag-alaalang ito, huwag kalimutang i-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe sa Ang Kampanero, kung saan patuloy nating pinapahalagahan ang mga buhay at kwento na humubog sa ating mundo.